Fish natin. Ano kaya masarap na luto nito? Ah, ayan. Masarap na luto. Wow, amoy na amoy ah. Sarap nito mga katusok. Kaya, tara! Mm. Sarap naman pala nito.
Baka
Yan lang. Tatanggalin natin to. Malak. Ayan. Tutuhugin natin to mga katusok.
Kaya nga tutulugin ka sa tusok.
Ulo niya. Ito lang. Ayan.
Yung mismong laman lang.
Wow. Barbecue na. Ayan. Wow. Ayan na nga yung janitor fish oh. Mm. Kaya, tara. Mm. Sarap naman pala nito. Mm. Sarap. Ayan ako nakatikim ng janitor fish. Mm. Mm. Pinandidiri ng iba to. Pero, masarap na isda rin pala yung pinandidirihan nila. Nasa sa inyo lang po yan kung kumakain kayo nito eh. Mm. Sanay-sanayan lang po sa gusto kumain po ng janitor fish. Mm. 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 Sarap naman pala to. Kaya mga katusok, ayan. Ito po isang janitor fish, yung, yung ah, nakatira po dito no, sa probinsya rin ng Maynila. Ah, taga probinsya rin ng Bulacan, marami kasi dito. Hindi sila kumakain nito. Pero may iba, kumakain din. Pero masarap talaga oh. Sarap naman din pala yung janitor. Kaya, kinakain po talaga janitor. Sarap po. Subukan nyo. Maraming salamat.